Na-repair na ba yung mga butas sa stockroom?
Yes, sir. Kasi last week, nandito si Sir Gerald at tinutukan niya ang mga empleyado kaya natapos ang mga repairs.
Mm-hmm. Si Gerald?
Yes, sir. Kasi yung wala ka, araw-araw siya nandito.
Hmm.
Siya nga pala, sir, may good news tayo. Nag-improve mga pasok ng mga customers after midnight. Uh, tumaas po ng forty to fifty percent ang person.
forty to fifty.
Yes, sir.
Ba't gano'ng karami?
Naglagay kasi si Sir Gerald ng noodle food station, sir.
Oh.
Sa pagbili ng mga customers ng mga instant noodles at dito rin nila niluluto. Kasama nito, syempre bibili sila ng drinks at tinapay. Patok po yan sa mga taga-call center at mga estudyante na malapit. Kaya lumakas yung after midnight customer sales po natin, sir.
Ibig sabihin, si Gerald ang nakaisip ng lahat ng ito?
Yes, sir.
Ah.
Ano ba kasing pinagagagawa mo, Betsy?
Nagpaalam ako kay Robert na aayusin ko yung bahay. Pumayag naman siya.
Oo, naiintindihan ko, pero gamit to ni Mommy. Yung kortina siya pumili niyan. At ito, gift to ni Daddy sa kanya.
Exactly. Yan, yan. Luma na yan. Kailangan ng modern touch nitong bahay na to.
Oo, Betsy, okay, naiintindihan ko. Gusto mong palitan lahat. Pero parang awa mo na konting konsiderasyon naman. Huwag mo itatapon yung gamit ng mommy ko. Okay, pwede mo tanggalin lahat, but you cannot take her away from this house. This is her house at sa buhay ni Daddy.
Eh, sorry. Hindi ko naman intensyon na ma-offend ka. Eh, alam mo naman, ako, medyo may pagkatakleso ako. Pero, alam mo, ganito na lang. Sa susunod, pag may mga gamit yung mommy mo na sa tingin kong pwede na itapon, bibigay ko na lang sa'yo. Okay lang ba yon?
Thank you.
O di, eto mga nasa box na to. Sa'yo na to. Gusto mo ba ng tulong? Tulungan kita.
Hindi na kailangan, Betsy.
Manang, kailangan mong palitan to. Ay, lagay mo na yan dyan. Sige na. Eto, palitan mo to. Meron akong biniling punda. Nakamatch nitong kortina. Eto ha. Ako, madami pa tayong iayusin dito. Palitan mo na yan. Tanggalin mo na yan. Ito, tanggalin mo na to. Mm, hindi na to kailangan. Meron na akong bagong green na unan. Ayan, wala na itong mga to.